Wala. <laughs>
Ano? Grabe, ang sarap nito mga idol.
<laughs> Ayan mga idol, magandang tanghali siyang lahat dyan mga idol ah. Magandang araw siyang lahat dyan mga idol. Oh, bali ngayong araw mga idol, magkuhan kami. Magluto na kami sa aming huli kagabi nga dakumo o asan kung tawagin dito sa amin mga idol. Bali yung gagawin namin dito mga idol, lalagyan namin ng lubi o butong ba.
Luwan na din.
Ayan. Ayan mga idol. Bali ito yung aming asan na huli ah. Itong asan. Ikon ko, ilagay natin dito mga idol. Yung asan. Ayan. Uy. Wala na ba? Oh, dito. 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 Butong te.
Apa nih?
Ha?
Apa?
Dito, dito.
Tidak.
Oh. Hello. Ikan, ikan. Laka. Laka. Laka.
Wala, dito na sa kwarto ang usa.
Ha?
Ang usa ni sa kwarto.
Nangala, nakadagan, nakatakas. Pasok na to sa balde mga idol. Ha? Pasok na sa balde, balik na sa balde mga idol. Wala. Haman. Haman. Adlaka, na nasa kwarto. Agoy. Yan. Lagay ko na sa balde, <laughs> wala mga idol. Yan, bali lalagyan ko to ng kwan mga idol. Lalagyan ko to ng lubi. Ito lubi. Bali itong lubi mga idol. Ito yung ipapalaman natin sa kanyang kuan ba, na siyang ulo ba. Ito mga idol, itong kagay, bali ito yung sabaw.
Nay,
Ito mga idol, para tuno.
nay, dapat mo nani.
Oh, pero sabaw. Pero kanina mga idol, ito yung lalagyan din sa kanyang kuan ba. Sa kanyang bagul-bagulan, <laughs> bagul-bagulan niya mga idol. Ayan, bali magsimula ako mga idol. Hindi ko lang ipapakita mga idol kung paano ko tatanggalin yung ulo kasi baka mag-graphic tayo ba. Ayan. Yan mga idol, bali sa pagkuan lang siguro ha, sa paglagay na natin ng lubi. Kung anong proseso ba. Ayan. Yan mga idol, bali tapos ko nang linisan yung kuan mga idol. Yung asan ba o kuray, ay anong tawag yan? Dakumo. Dakumo pala mga idol. Yan, bali ito na mga idol. Oh. Tinanggal ko na yung kanyang kuan mga idol, bagul-bagul. Kung tawag dito sa bagul-bagul mga idol. Ayan. Bali yung aligin na lang yung natira mga idol. Bali nilisan ko na ito mga idol, tinanggalan ko ng bibig yung kanyang kuan ba. Tsaka itong kuan mga idol na. Ayan. Tinanggalan ko na rin ng kuan sa kilid ba. Yan. Tinanggal ko mga idol para malinis talaga. Bali magsimula na po tayo mga idol. Ito po ating mga lamas mga idol. Yan.
Yan mga idol. Bali, ito yung una nating lagay mga idol. Yung magic sarap dito natin ilagay. Yan. Yan, magic sarap. Hindi natin inubos mga idol. Tsaka itong mga lamas. May ahos, kamatis. Nilagyan ko yung kamatis mga idol kasi paborito ko itong kamatis ngayon. Tsaka bombay. Ayan mga idol, ubos natin ito. Ayan. Ayan, tsaka lagyan natin ng konting asin mga idol. Ayan. Tapos halo-haluin natin ito mga idol. Halo-haluin doon. Ayan. Bali, halo-haluin lang ito mga idol. Oh. Mix-mix lang natin ito mga idol. Mix-mix lang ito mga idol. Ayan. Kasi ito yung silbing palaman niya mga idol. Sa kanya bagol-bagol ba? Ito, ilalagay ito sa ating ulo. Ayan. Mix. Yun mga idol, bali tatanggalin itong kuan mga idol. May aligi niya ba? Isasali natin dito mga idol. Dito sa lubi. Yan, ilagay yan mga idol. Mix yan para paglagay natin dito sa kuan mga idol, bagal, may kuan na siya, may kasamang aligi na. Ayan.
Son! Yan mga idol. Sarap yan mga idol.
O, ayan mga idol, yung aligi niya mga idol, oh. Sus. Yan mga idol na, tanggalan. Lagay natin dito. Pahiran natin mga idol. Ayan. Ayan. Bali maya-maya lang mga idol. Pag natapos natin mga idol, oh, i-update lang namin kayo mga idol.
Update lang namin kayo. Yan, marami pa yan mga idol. Kapag ano, inubos natin sa camera ay ano, ang taas ng oras. Yan, update lang namin kayo mamaya mga idol. Ayan mga idol. Masa man eh?
Mana, hinalo ko na yung aligi mga idol dito. Para paglagay natin dito sa kwan mga idol, bagol-bagol dito yung mga idol. May aligi na, may aligi, may lamas, may lubi. Ayan, bango mga idol eh. Kumuta eh.
Hinaw yan si Mr. mga idol ha, sa kahapon pa.
Yan ang kwento mga idol eh. Naglinis ako. May proper hygiene ako mga idol.
<laughs>
Yan mga idol. Ah, mga tres kuan. Basig akong naong ilang masundog di ang niluto. Yan mga idol. Nagkulay aligi na siya mga idol.
Aligi.
Yan.
Yan. Son!
Yan mga idol.
Idol! Yan mga idol, bale, ano, pang-ulam na namin to hapunan na, no?
Yan.
Ang sarap niyan mga kamaring, mga idol. Kuha nila Mr. yan, ano, kagabi.
What?
Mga, ano na, mga alas 11.
Watag din ito no.
11 na mo naabot kahapon, no? Mga alas 11 sa gabi na sila na, ano, kahapon mga idol.
Nauwi.
Kauwi. Di nahiktan, lab.
Ha?
Di nahiktan.
Ah, di na ni kadagan ni patay na ni mga idol.
Ayan. Ito na mga idol. Tapos na siya mga idol. Oh. Bali, ganito lang isang pag mga idol. Pag yung kanya ba. Ayan. Tapos lagay ito sa kaha mga idol. Ayan. Bali, ganyan lang siya mga idol ha. Simple lang mga idol. Ayan. Okay na mga idol oh. Bali ito mga idol. Itong may lubi pa mga idol. Bali ito yung ituno natin. Ilagay. Tapos ganito lang na. Ganyan lang mga idol ay. Tapos na. Ayan. Ganyan lang siya mga idol. Ayan. Ganyan lang siya mga idol oh. Tapos ibaliktad natin na para di magkuhan. Ayan. Ganyan lang mga idol. Diyan, bali magsimula siguro tayo magluto mga idol. Bali maya-maya na lang. Tapos na po mga idol. Bali ito na siya mga idol oh. Yan, ito na lahat mga idol. Bali ilalagay ko na to sa kawali mga idol. Para pakuluan natin to. Bali nakapagpiga na dyan ko ng kuan mga idol. Niyog yung kagay ba. Ito na mga idol. Bali ito yung sabaw. Sabaw niya mga idol para maging creamy siya ba. Pagka maluto na. Dagdag linamnam siya ba. Ug sa mga inchik pa umami mga idol. Umami. Yan. Sarap mga idol oh. Yan. Kuha na siya pagkaluto mga idol, napakakuti ba. Teka, tanggalan pa ng bibig, tanggalan pa ng may buhok sa kanyang loob ba. Tapos linisan pa. Nguha pa ka ng lubi mga idol. Kuti siya mga idol, pero titikman natin mga idol, worth it ba yung kuan ko mga idol, yung aking pagod ba. Yan, sa panguha pa nito mga idol, sobrang layo pa yung kuan eh. Nilakaran namin ito yak sa gagabi mga idol. Ah. Yan mga idol. Oh. Ito na siya mga idol. Sus, sobrang dami nito. Iwan ko, maubos ba ni namo ni Mrs. Yan. An, mukhaan ba kanya ni An? Ha? Di ko na siya mukhaan mga idol. Ako ra tong mukhaon daw. Sus, di ko to maubos mga idol. Tagbaw jud ko ani mga idol. Yan. Ayan. Bali, ito yung sabaw niya mga idol eh. Ito yung sabaw niya mga idol. Yan. Ayan, magsisilbing sabaw to mga idol. Oh. Yan. Ah, yan. Tapos meron pa dito mga idol. Ibabalot ko to sa kuan mga idol. Ibabalot ko to sa dahon ng saging. Last namin ginawa ni Master ba? Katong ganito mga idol. Binalot na namin sa saging. Tapos ilalagay namin dito. Yan. Bali, magluto na tayo mga idol. Ilalagay ko to sa apoy ha.
Yan, ito na po sila mga idol. Ah, nakasalang na. May budbud pa mga idol. Bali ito yung kuan mga idol, yung naiwan ba? Sobra sa katong may lubi mga idol. Yan. Goy, sarap. Kubkob na naman mga idol. Sarap, hindi ako makapaghintay mga idol. Makatikim ng sarili kong lutong kuan ba? Luto na ganun mga idol. Kasi last kasi nagluto kami ng ganyan mga idol, si Master yung nagluto. Pero masarap yun, eh, sa kanya yung pinakamasarap mga idol. Kasi paano siya, master na siya magluto ganun ba? Kasi paano nakasanayan na siya magluto ng dakumo doon sa bukid daw. Lagi na daw ginagawa doon mga idol. Ha? Ayan mga idol. Takpay, kalimutan mo takpan. Ayan, takpan muna natin mga idol. Ayan, okay na. Hintayin na lang tayong kumulo ito mga idol. Para kain na tayo. Ito na mga idol. Wala. <laughs> Yan. Ito na mga idol. Oh, yung ating mga idol, ginataang kuray na may palaman nga butong. Ayan, may kuan pa. Oh.
Kuray.
Eh, kuray ka ng dakumo. Paano nila bo? Bukara nila. Budbud na. Ayan, lalagay natin sa hapon mga idol. Biyaw. Lagay natin dyan mga idol. Sa taas. Ah, yan. Lagay natin dito mga idol. Yan, dala natin mga idol kasi sobrang dilim na dito mga idol. Parang may paparating na ulan. Ah, tumulo laway ko dito mga idol ah. Ay, Sean. Hindi, nabiyak ko yung isa oh. Ayan, ang akin tong budbud. Ah, ayan. Ito na mga idol. Kain na sila misis mga idol.
Ah, mga idol, kain tayo. Yan mga kamaring, mga idol, kain po tayo sa ano, huli ni Mr. kagabi.
Oh.
Ay, ampo be.
Yan na.
Na palagi sa papa lagi. <laughs> Sige na. Sige, pray na.
Yan. Mga idol, bali, panalangin son.
Amen. Ayan, kain tayo mga idol.
Amen.
Ayan, oh. Grabe, ang sarap nito mga idol.
Ah! <laughs> Sabaw, sabaw, sabaw.
Sige, ilatag na dala.
Sabaw, oy. Takataka lang katag istorya. Kaon to mga idol. Ano ba to? <coughs> Bang init. Init pa yung kamay ko.
Kuan ka ni be? Kuan ka ni, di? Sa ganahan kaya nila.
Ano ba? Ayaw diyang kumain mga idol, hindi niya kilala yung klaseng ko to pagkain.
Wala ta. Ago, nanawgdog na lang. Bilis-bilisan natin, baka maano tayo sa ulan.
Asa man tong kuan ani?
Nita sad eh.
Sobrang init mga idol.
Maluto sa itlog niya mo niya, anak.
Ayan. Ayaw ni Wilson kumain mga idol, hindi na namin pipilitin. Bali, siya na lang yung nagpanalangin sa pagkain mga idol. Gusto ko paglaki ni Wilson mga idol, maging kuan siya. Maging pastor ba? Kasi yung galing niya mag mga idol, ang galing niya mag ampo.
Siya yung nalalangin pag ano mga idol, pag kumakain na kami.
Kumakain. Umiyak talaga siya mga idol kapag may kuan ba? May ibang manalangin ba? Ha?
Di na, padul diri lang. Na mga binuhi mga idol, nagwago na.
Sobrang ingay na namin ko alagang baboy.
Yan, sobrang taba mga idol, oh. Grabe, ang sarap. Tsaka ang sarap talaga pag merong niyog. Kuan ka be? Rob. Be.
Isa pa niya. Isa pa. Isa kabot.
Bagi asa lang.
Uy, anto lingkod. Yan, kain na po tayo mga idol.
Tuyo ra man iya halab.
Ha?
Tuyo ra daw.
Tuyo daw yan mga idol. Iwan ko sa mga bata ngayon mga idol, eh. Mahilig na ganyang klaseng pagkain. Kaya, kahit may isda kaming mga idol, galing sa merkado, dinadala ko. Gusto niya Milo, gatas. Kung walang gatas sa Milo, toyo. Kahit may isda naman mga idol.
Kain tayo mga idol, mga kamaring. Sabi. Kain ka na? Ayaw niyang kumain.
Na.
Pagkatapos namin kumain mga idol, may shout out love. May shout out kami mga idol. Sana ma-mention man lang namin yung pangalan niyo mga idol. Wala naman kami pinipiling pangalan mga idol. Lahat talagang magpapa-shout out. Yan talaga. Mini-mention ni Mrs. Kahit
Pero yung iba mga idol, hindi na maano ma-shoutout kasi doon na sa
last video, mga pan ba?
karaan na ba? Karaan na nga video mga idol.
Yung matagal nga video. Old videos ba?
Iya mga idol, kapag nag-ano kayo mga idol, doon kayo sa may bagong upload po namin magpa-shoutout.
Yun sa bagong si! Si! Ang tandog ng kamera mga idol.
Gawas!
Gawas nga gawas. Paggawas na ng iro nga nas gawas.
So, ah. Sad?
No, malapit ang ulan mga idol.
Malamig na yung ano, simoy ng hangin.
Ha?
Inita eh. Ano yung mga aso mga idol, pasensya na po.
May aso.
Ting uwag ng mga idol. Se! Ito asa labi?
May mga aso mga idol.
Ito asa labi? Abong sa to.
Ingay. Gawin ko lang mga idol.
Ah.
Hans Wilson.
Wa na, di na kuno siya.
Napalab. Dili ba napa? Napa. Di ba kini? Mga ate mukha bagyan eh. Adi mo tumuka og.
Di magkaong mga ano ni. Di mahilig yung ano, kapatid ko sa seafoods mga idol. Mas mahilig pa yun sa ano, gulay ba? Kaysa sa ganito. Kahit sa mga kuan, mga pasayan, hindi masyado siya mga idol, mga ganito, mga lambay, ganon.
Yung paa niya mga idol, oh. Yung paa. Paa ba to? Kuan. Yan mga idol, kain pa tayo mga idol.
Luwas. Masuk yan. Di ba?
Ito.
Pagpagluto ba? Apa man?
Kami akong kuan. Yung dakumo lang yung kinakain ko mga idol.
Grabe, masarap talaga mga idol.
Uwe.
Yan mga idol, ang taba oh. Ano bang pizza ngayon, love?
25.
Dali aras panahon na. 25, August 25.
Yung mga paa niya mga idol.
Lami ang mga paak. Mga paak lami.
Masarap yung kuwan mga idol. Di, nandito ko sa yang kanan pa na.
Kana lagi.
TL.
May lami. Oh, paak naman yun, tiil.
Sus. May kuwan pa mga idol, panahon. Masama pa yung panahon.
Nung mga yaging adlaw, init kayo mga idol. Kahapon na nagsugdog uwan no. O pag naaging adlaw po to.
Sa gunso na uwan.
Katatlong araw ngayon mga idol sa gunso na mga ano, ulan. Ito sa amin.
Ano ba?
Sige ba kaon? Ganhan ko kuan. Tawag ani lab. Diba?
Saan?
Eh, kusog na. Wala ba? Eh, mga idol, oh.
Sige. Ayo, masamad ka.
Paak na lang ako alam. Ay, kani ba?
Ano ito, ano ba?
Hindi ba pagkaon?
Tapo, tusak. Ako shout out, be.
Hmm?
Ako shout out.
Ara ba?
Tapos na akong kumain mga idol.
Ara ba?
Yan, maraming salamat sa pagkain. Masarap na pagkain.
Biyaya mga idol.
Yan, ayan. Ups. Ayan mga idol. Bali, mag-shout out muna tayo mga idol ha. Ba, si Mrs. mo lang yung kakain mga idol. Ayan. Bali, unang-una sa lahat mga idol, shout out kay Uncle sa nagbigay nitong GoPro ba.
Shout out!
Sa kay Sir California Boy, ayan, shout out po. Kay Ma'am Nora Matinoplay.
Shout out po, ma'am.
Kay Ate Sis Tripax, ayan, shout out.
Shout out po, ate.
Kay Edgar Igot, ayan, shout out. Kay Julio Santos Vlog, ayan, shout out yan idol. Kay Arman Bugto, shout out idol.
Shout out.
Kay Dalia Ibardino Food Channel, ayan, shout out.
Shout out.
Kay Angelito Capistrano, shout out po.
Shout out po.
Kay Ila Ding Alvarez, ayan, shout out.
Shout out.
Kay Christine Agbisit Agustin at saka yung asawa na si GBN, ayan, shout out. Kay Idol Hilhiri, ayan, shout out po. Kay Nonoy Kuyof, ayan, shout out. Kay 3D, katurin 3D Lotto, ayan. Kay ni Kevin Durant, ayan, shout out po.
Kidi Kevin Durant.
Kay Randy Mahinay, ayan, shout out.
Shout out.
Kay Susan Mujica, ayan, shout out po. Kay Marites Guapa, ayan, shout out dyan Marites.
Shout idol.
Kay Underdog, ayan, shout out po. Kay Kamaoy TV, ayan, shout out. Kay Jerry Dagikan, ayan, shout out po. Kay Cyrus Andrian Rulona, ayan, shout out idol. Kay Tata de la Luz, ayan, shout out. Kay Jerome Olivario, ayan, shout out po. Kay Elizabeth Donal, ayan, shout out. Kay Wendy Love, ayan, shout out po. Kay Warden Moral at sa kanyang pamilya Moral, ayan, shout out.
Shout out. Shout out po.
Kay Kuya Ganggang at kay Ate Elizabeth Camacho.
Shout out po, idol.
Kay Charlie Lagamayo, ayan, shout out.
Shout out.
Kay Julie Bulagsak, ayan, shout out.
Shout out. Jake. Kay Jake.
Ay Jake ni?
Oh, Jake.
Jake ba? Bulagsak. Kay Chino Panyo at sa kanyang account niya si Kalakal kay Okots.
Shout out. Kalakal ni Okots.
Ayan. Kay Rain Rubiros, ayan.
Shout out.
Kay Brian Kian Pitugo.
Shout out mga idol.
Kay Esther Hermosilla.
Shout out.
O kay Manny Bumutano, ayan, shout out.
Bumutano. Shout out, idol.
Kay Jubin Tingson, kay Jocelyn Libico, ayan, shout out po.
Shout out. Ayan, shout out mga idol.
Na pa ba? Kay shout out?
Na, kanang sa susunod siguro magdami na akong shout out, love.
Ayan, sige mga idol, hanggang dito na siguro yung aming kain mga idol ha. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa aming mga video mga idol. Huwag niyong kalimutan mag-like, share and subscribe na lang po.
Yan, maraming salamat po mga idol. God bless you all.